Sinampahan ni Chiz ng disbarment si Attorney Falcis dahil sa mga Facebook posts niya. Pero teka, dapat hindi ito kumakalat. Malinaw ang batas na bawal ipagkalat ang disbarment proceedings, kaya siguradong may mananagot dito. Pero since andyan na, pag-usapan natin. Malabo na madisbar si Attorney Falcis. Tandaan natin, ang post niya ay criticism laban kay Chiz tungkol sa corruption issues. Sabi ng Code of Professional Responsibility and Accountability, as guardians of the rule of law, every lawyer as a citizen owes allegiance to the Constitution and the law of the land. Malinaw ang sabi ng batas, ang mga abogado daw ay guardians of the rule of law. Kaya kung may nakikita kaming mali, tungkulin naming magsalita laban dito. Huwag din natin kakalimutan na ang tinitira ni Attorney Falcis ay isang public official. At pag public official ka, dapat tanggap mo na subject ka sa criticism. At higit sa lahat, freedom of speech ito. Hindi porket abogado kami, wala kaming karapatang magsalita. Kung pagbabawalan ang mga abogado na magsalita laban sa katiwalian, ang tunay na pinapatahimik ay ang boses ng hustisya. Kaya mali yung sinasabi ni Chiz na si Attorney Falcis ay unfit as a lawyer. Ang totoo, he was living up to his duty as a lawyer and as a guardian of the rule of law.